Ito, kuya. Ayan, so dito tayo sa ano ba to? Fireworks. Bentahan ng mga fireworks. Ayan, no, sila ni Kuya. Si Kuya at saka si Eunice. Ayan, naghahanap sila dyan ng mga ano. So dito tayo sa Rotunda. Eh. Oh, mamaya na. Ayan. Ali.
Boss,
Ayan. So dami dito mga nagbibinta. Chada Fireworks pala to dito. Chada Fireworks. Ayun. Chada Fireworks. So ang dami mga ano dito ah. Dami mga binta dito. Ayan oh. Klase-klase lang.
Sa ato, sir.
Ito magkano yan?
Ano, sir?
Ito, fireworks na yan.
2.5 lang, sir.
2.5? Ilang minutes yan? Seconds? Seconds lang yan, fireworks?
Wala siguro, sir. 20.
20 minutes?
Seconds.
20 seconds? Ayan.
Nana sir, kuan sir, kining kaingkaw. Tingog ba? Tingog siya, sir.
Ah, yan?
Oo.
May ano,
Nana din sir, mga kaingkaw, sir.
May tunog. So dito, oh, iba-iba, klase-klase dito mga binibinta nila. Triangle wala.
Ato na? Ito nagmotor, ato na mo.
Ayan. Marami dito. <laughs> So marami pala dito ang ano. Ayun. So ang dami pala dito mga nagbibinta ng mga ano, pero triangle wala, wala sila mga triangle dito. Triangle wala kay triangle. Bawal pala triangle ano. <laughs> Bawal. Ayan, wala pala triangle dito. So ang dami dito mga nagbibinta oh. Ayan, puro mga pang ano to. Puro mga pang fireworks lang lahat. Oh. Ayan. So dito lang to sa Rotunda sa Cagayan de Oro. Ayan. Ang dami pala dito. Mga tarutot. Ayan. Hanggang doon sa dulo. Ang dami. Dami mga binibinta.